Hi guys! Good morning! Kaka rating lang namin dito sa bahay nung ano inarkila naming sasakyan at pinagbigyan kami ni Mang Dani na magstay dito kahit ilang oras lang kasi yung lilipatan naming Airbnb ay ano, uh, alas tres pa kami papasok. Eh, anong oras pa lang dito? Alas onse. So, pinagstay nila kami dito sa bahay nila. Tapos iatid niya kami mamaya.
May vlog ito racket mo.
May lang ano pa, da contact mo nga pa, nagado nga pa, contact. Ang maming ko, Pilip. Kita mo yung kanya tanong, cabinet niya, kagaya doon sa pinuntahan natin, ano, yung glass.
Airbnb.
Yung sa B N B.
Parang ganyan po ang mga cabinets nila, no? Dito.
Ay sige, hindi nagkakape itong si, ano, magkakape ka ba? Baka ako lang.
Wag na po, kayo na lang po.
Wala kaming soft drinks, hindi kami nagsusoft drinks palagi.
Hindi po kami nagsa-soft drinks. Hindi po kami nagsa-soft drinks.
Hindi rin siya nagsusoft drinks.
Hmm.
Ano, anong, hindi ka magkape?
Huwag niyo po kami, <laughs> ano, okay lang.
Ako lang, ako lang.
Siya na lang siguro.
Ang dami yung nilagyan ko ng tubig, puno.
Ay, sige po. Kape ka? Coffee?
Gatas.
O, sige, mag-coffee ka.
May gatas ka?
Meron.
O yung gatas na lang.
<laughs>
Gatas na lang. <laughs> Gatas sila, gatas.
Hindi ko sagat yan. Ah, uh, pangit naman. Binili yung anak ko ng one twenty, one year. Ayan, tuloy-tuloy yan eh, parang live.
Ah, oo. Ako sa YouTube lang. Pati ang pinapanood ko lang naman, T V Patrol tsaka yung balita ng twenty-four oras.
Meron naman yung YouTube nito pero pag mahina yung ano mo, mag, oh, nakihinto.
Internet.
Hinto.
Bali, nandito na po kami sa second Airbnb namin kasi available pa yung lilipatan naming bahay or per- permanent bahay na uupahan on November one. Uh, kaya nag-Airbnb muna ulit kami. So, andito. Dito yung place namin. Ayan. Kulay pula yung mga dahon. Sabi nila, uh, <clears throat> malalaglag daw yan dahil nga parating na yung winter. So, ayun. Ang pasok namin dito is alas tres pa. Kaya maghihintay muna kami. Mabuti na lang at medyo malilim dito sa labas. Ay. Kaya ah, medyo may na silungan kami bago kami pumasok sa Airbnb. Ayan. Ito yung papasukan namin dyan. Number sixty-three. Ayan.
Anong oras check-in?
Check-in natin mga three. three pa siya.
Ah, para sa ano to, November. Ayan o. Mga pang Halloween. Hmm. Ito yung Airbnb namin. Ah. Kami kumuha. Dito kami kumuha kasi ito yung pinakamura na Airbnb na nakuha namin dito sa... Part pa rin siya ng Toronto, ano?
Hindi na.
Ito. Ano na siya?
Richmond Hill na.
Hindi na siya Toronto.
Hindi na.
Hmm?
Hindi na nga.
Huwag mong upuan, anak yan.
Iba ng address na ito. sixty-three.
Ontario siya.
Hindi. Ontario pa rin, pero hindi siya Toronto.
Ang, Tora- ang Toronto dun sa parang pinaka-city.
Ayan o. Richmond Hill na yan. Hindi na siya Toronto.
Ah.
Ontario pa rin siya, pero Richmond Hill.
Ano siya? Ano, ano yung Richmond Hill? Parang another city.
Hmm, parang North York, Scarborough.
Hmm. So, ang layo pala nung ano, nung pinanggalingan natin.
Ah, North York tayo eh.
Ayun.
Ah, Scarborough pala tayo galing.
Malayo pala yung ano, <clears throat> malayo yung pinanggalingan naming Airbnb. So, ito, lumipat nga kami sa panibagong Airbnb. Mas malayo siya. Buti nga, ano, no? Meron kaming contact doon sa Facebook lang din namin siya nakilala, si si Mang Danny. Parang nirefer lang siya sa amin doon sa naging contact namin sa Facebook. Tapos nirefer lang siya sa amin. So, every time na lilipat kami, or yun, nung, nung nanggaling kami sa airport, siya rin yung siya rin yung nag-ano sa amin, nagsundo. Tapos yun nga kanina, pinatuloy pa niya kami sa bahay nila. So, bihira ang mga Pilipino na ganun, na tutulong sa'yo, lalo na kapag ka nandito ka sa, sa ibang bansa. So, blessed tayo kasi meron mga tao or kapwa natin Pilipino na tumutulong pa rin sa atin. Ay, maglakad-lakad muna tayo kasi wala pa yung ano, wala pang three P M Kasi kailangan alas tres kami papasok doon, kung hindi macha-charge kami. Kasi parang yun ang, ang sinasabi nung may-ari. Kapag ka mas maaga kang pumasok, macha-charge ka. Ayun. Ayun yung kalsada. So, parang highway siya doon. Ayun. Mm. Ang tawag daw dito ay maple tree. Or, ay, hindi ko alam kung maple or maple. Basta yan ang sagisag ng ano eh, ng Canada. Parang meron din silang mga product na gawa sa maple tree. So, ayan.
Yan ang symbol ng Canada, yung nandun sa flag nila. Ayan. O, maya-maya papasok na kami.
Mga presyo pala dito.
Ayan, pwede na kaming pumasok kasi three P M na.
Oo nga, puro ano. Nandiyan yung may-ari, nandiyan yung kotse. Kaya, tol. Ano?
Parang ano siya, no? Parang maluwag siya compare dun sa pinuntahan natin, pero wala lang siyang room, no?
Oo.
Parang open ano siya, open room ang tawag. Open room.
Hmm.
Open room concept. So, magkaka, ano na lahat. Magkakasama, yan. Nandito na kami, makakapagpahinga na kami. And siguro ano, magluto na rin. Ayan. See you sa mga next vlog namin. Maraming salamat po sa mga manonood at uh, nanood ng video namin. Yun lang. See you!